Kamakura. Old Kamakura, Kamakura House. Walang tao. Gigibain namin yung uh, paliguan. Puro papalitan ng unit ng modern. Mga Japanese trees ganyan talaga. Ito sa likod. Dito mayayaman mga nakatira dito. Mahal kasi dito ang lupa. Sa Kamakura. Ito yung siguro kitchen. Banda ron siguro yung ano, paliguan. Dito. Fit natin yung kapatas. Pasok tayo. Umpisahan ko ng gibain yung ano eh. Yung loob ng paliguan. Ang hirap lang dito. Tabi. Ito. Tsaka yan. Hirap tanggalin. Tapos meron pa siyang ano, uh, waterproofing, yun o. Mga pala makahirap ikat. Ito na lang ikakat ko dito. Yan. Tsaka yung kisame. Kasi ito madali lang ito basagin eh. Itong flooring. Ito, tanggal na rin yung hugasan ng kamay. Nilagyan namin ng sapin dahil umulan eh. Ganito lang naman ang style ng mga Japanese garden, you know. Yung mga bato-bato na yan. Bato malalaki, tapos yung punong ganyan, no. Isang ginagawa nilang bonsai din yan eh.